Good evening po mga kapuntos and sa mga followers niyo po. Brother Jando, may tanong po ako kung pwede po sana kay Brother Wendell po.
Kay Brother Wendell, sige, go ahead.
Bro Wendell. Opo. Good evening po. Ang tanong ko po, halimbawa po, yung tao po ay kung yung tao po walking possess po, tapos araw-araw po itong nagsisimba, nag-a-adore and rosary, may posibilidad po ba na umalis po yung bad spirit po sa katawan po ng tao? Yun lang po. Thank you po.
Brother Wendell?
Okay, una, kailangan talaga na malaman kung gaano nakalalim ang kaniyang contamination. So, tandaan natin, when the first Mass was instituted by Jesus Christ, Judas was possessed. Tumanggap pa siya ng tinapay galing sa ating Panginoon Jesucristo. Kung mapansin ninyo, yung kaso na sinabi ni Father Darwin, isang Mother Superior, nagsisimba, nagprayer yan, sumusunod yan sa rule of life, Mother Superior, pero ng isang congregation, pero possess pala, dineliverance ng kasama niyang madre. No? So, may exorcist din na nagiging walking possessed dahil sa dinadala niya na talisman, no? Anting-anting. Kaya pinaprocess siya sa grupo, dala niya yung anting-anting noon. At meron ding kaso kami na walang binyag, malalim ang contamination niya, walang kumpirma, of course. Possess. So kaya, as part sa process, kailangan siyang binyagan, emergency baptism at kumpil. So nang nabinyagan siya at nakumpilan siya, nanatili pa ring possessed. Kaya nagtanong ako kay Father Winston Cabading, Order of Preachers, isang exorcist, Father, bakit ganon? Na nabinyagan siya, nakumpilan siya, pero pag-process nanatiling possessed pa rin. Dahil sabi ni Father Winston, ang demonyo nananahan sa katawan ng tao. Oo. Pero ang baptism at kumpil ay para sa kaluluwa ng tao. Kaya yun daw ang dahilan na noon, early Christians, bago binyagan, kailangan talagang isa ilalim ng exorcism.
Yun ang process noon dahil karamihan ay mga miyembro ng okultismo, miyembro ng mga pagano. So, may mga pagkakataon, kapatid, na at maraming pagkakataon na kahit paulit-ulit ng komunyon, nagro-rosary, pero nanatili pa rin walking possessed. Meron din pagkakataon na kahit sinabi ni Father Amorth, ang sabi ni Father Amorth na ang kumpisal ay mas napakabisa kaysa solemn exorcism dahil ang kumpisal ay equivalent ng 100 solemn exorcism. Pero may mga walking possessed na nangungumpisal na pag-process, possessed pa rin. Bakit ganon? Dahil napakahirap gawin ang act of contrition. Oh. Kung ginawa talaga ang tunay na act of contrition, iyon, papasok na sinabi ni Father Amorth na sa pamamagitan ng kumpisal, napakabisa ito kaysa solemn exorcism. Yun po ang sagot, kapatid.
Salamat, bro. Bro, ano po ba yung gagawin ko po? Kasi yung family po ako nung okol, tapos pupunta po yung mama at papa ko dito sa amin. Eh, ayoko sana silang <laughs> papasukin. Eh, yun pa, nakukonsensya naman po ako. Tama po ba yung gagawin ko na hindi ko papatuloyin sa bahay ko? Eh, baka naman po awayin ako. Eh, pero hanggang ngayon po, meron pa rin po silang, nagdadasal pa din sila doon sa mga minions na yun. So ano po ba yung gagawin ko po? Eh, pupunta po sila sa bahay.
Gawin mong pagkakataon, kapatid, na i-catechize sila. No? Eh, yes, huwag kang matakot na kahit pag hindi mo patuloyin yan sa bahay, kabahagi ka sa naturang pamilya. Nasa family tree ninyo yan. At kung di mo pa tuloyin yan sa bahay, dagdag kasalanan naman yan. No? Dahil mga magulang mo yan. Pero kayo sa buong pamilya, dapat rosary together with the family, kumpisal, state of grace, proper disposition of morality, and proper faith. Kung sakaling magbisita sila, gawin mong pagkakataon yan na i-educate sila, baka magiging kasangkapan ka na ma-renounce nila yung occult practices.
Brother, in-educate ko na po sila nung last po na nagsama po kami and kailan lang, last week lang din po personal ko po sila nakausap. Lagi po akong, ang sa akin po yung retaliation lagi po akong, pag magkakasama po kami sa bahay, lagi akong na sleep paralysis, tapos lagi siya yung laman ng panaginip ko. Eh, ang tanong ko lang po, hindi po ba ako parang tuluyan nung mga yun, yung mga nasa katawan nun, kung sakali kasama ko na sa bahay kasi ano na eh, marunong na eh, yung tatay ko talagang nakakagamot na eh. Yun lang po yung tanong ko.
Una, huwag kang matakot sa mga atake ng demonyo, lalo na yung mga sufferings na yan, sleep paralysis. Accept it as part of your holiness. Remember na suffering without Christ is pain. But suffering with Christ is sacrifice. So, huwag kang matakot sa ganyan. Dahil sa Katoliko, tatlong level ang suffering. Tinatawag na purgative suffering, unitive suffering, at redemptive suffering. So, huwag kang titigil na mangaral sa kanila, magkatikay sa kanila, at isali mo yan sa prayer. At pag isali mo yan sa prayer, makita mo talaga ang epekto.
Okay.
Salamat, bro.
Okay.
Magandang gabi.
Thank you, Ma'am Evelyn. Ate Edna, ikaw na, Ate Edna. Ate Edna! Asan ba si Ate Edna? Oh. Wait lang ha. Baka andito siya. Wala naman. Ate Edna! Ate Edna! Ah, wala si Ate Edna. So, alas 10 na po. No? Tayo ay hanggang dito na lamang. Pahinga na po tayo. Dahil hanggang dito na lang tayo. So, pasalamat na lang tayo muna. Brother Christian Yuan, ikaw muna mauna, bro.
Yes, maraming salamat po sa lahat na dumalo sa gabing ito. Nawa po marami po tayo natutunan sa gabing ito. And muli po, papaalala ko lang po ulit sa lahat ng mga taga Davao City. Meron po tayong pare na pwedeng malalapitan dyan sa panahon ng problema natin sa spiritual. At kung gusto niyo rin po magpag-bless ng sacramental, pwede din po natin siyang lapitan. So, kung sino po yung gusto na PM niyo lang po ako sa Messenger ko or sa Facebook ko dahil ipapasa ko po kayo sa kanya. Muli po, maraming
Okay, thank you, Brother Christian. Ito tayo kay Brother John Ray naman. Pasalamat, Brother John Ray. Hello, Brother John Ray.
Ay, yes, Bro Jando. <clears throat> Yun, maraming salamat po mga kapuntos at sa atin pong lahat ng mga kaabag, no? At naway marami kayong natutunan sa presentation ni Brother Wendell ngayong gabi at sa mga sagot ng ating mga kapatid. So, God bless po sa ating lahat.
Okay, doon naman tayo kay Brother Angel. Brother Angel?
Yes, no, sa Diyos lahat ang kapurihan, pasasalamat, no? At kagaya na lagi natin sinasabi, huwag natin kalilimutan, i-share po natin ito dahil nga kakaiba tong live streaming natin sa YouTube, nag-iisa sa buong mundo, no, na pwede kayo magtanong, no? Biro mo, hindi lang sa Bible study to, no? May mga exorcism study pa, catechism, theology, lahat-lahat, even about marriage, no? So, don't forget to share, no? At sasabi nga, maraming marami pa nga anihin ko, konti manggagawa ng ating Panginoon, no? Marami pa. So, paalala 12:3 ng Daniel, no? Ang nag-aakay sa kabutihan ay magniningning sa kalangitan magpakailanman. At pabaon po ng punto por punto at ng ebanghelyo natin, no? May magagawa ka, kapatid, sa iyong kapwa. Hindi mo kailangan maging exorcist priest, healing priest, o preachers talaga. Even a simple way, no? In a simple way, can have a big impact, no? So, i-share mo lang ito. A simple way, i-share mo ito. Marami ka nang maliligtas na kaluluwa. Yun lang po. Naway marami tayong natutunan sa gabing ito. To God be the glory. Salamat po. Back to you, Bro Jando. Good night, everyone.
Si Brother Romel, oh, naglalakad-lakad na naman sa Israel. <laughs> Brother Romel, saan ka pupunta? Brother Romel Tembevilla, saan ba lakad mo ngayon?
Nakapuntos. Naghahanap ako ng suka.
Anong suka?
<laughs> Ay, yung tabernakulo. Sukot nila sa Biyernes na.
Ah.
Naghahanap ako rito kung saan na yung suka.
Brother Jando.
Oh, ayan, nagsalita na si Ate Edna. Oh, Ate Edna, kanina ba tayo tinatawag? Ngayon pa lang ka pala nagsalita.
Eh, meron akong kadil eh.
Pwede na ako magtanong?
O sige, ikaw na lang uli magtanong and then mag-closing prayer na ako.
Sino 'tong isa?
Sino?
Naka-raise hand. May isa pa eh, oh.
Oh, wala na te, tapos na pasalamat namin te. Sige, i-hit mo na lang yung tanong mo kay Brother Wendell, then let's...
Ah, okey. Okey. Hindi naman exactly kay Brother Wendell, pero pwede din. Ano, 'pag daw po ba, bumili ng isang bagay kasi may choices. May choices na hindi ipasama yung VAT. Kasi kapag walang VAT, mas mura. Ang tanong doon, hindi daw ba nagkakasala sa Diyos at saka sa gobyerno kung hindi niya babayaran yung VAT?
Kaya yan ni ano, Brother Junre.
Yes, mo dyan, anong tanong?
Hindi ba daw kasalanan sa Diyos pag hindi mo binayaran yung VAT?
Kasalanan sa Diyos at saka sa gobyerno.
Ay, kasalanan yun. Siyempre, ang ating Panginoong Jesucristo nga nagbayad eh. No, pero iba lang yun ng ating Panginoong Jesucristo kasi pinapunta niya si Pedro doon sa dagat at nandun yung isdang, ang pera nandun sa isda yata yun. Tapos yun ang pinambayad nila sa buwis. Kinakailangan talaga natin magbayad sa buwis kasi ano yan eh, yan ay utos ng gobyerno at di ba sabi nga ng Panginoong Jesucristo, ibigay sa kay Cesar ang kay Cesar. Ibig sabihin, sa gobyerno, ibigay ang kung ano ang dapat sa gobyerno at sa Diyos ang sa Diyos. So kailangan talaga natin magbayad ng buwis para sa siyempre kakaunlad din ng ekonomiya. Kinakailangan yan. 13:1-3 nga bro dyan doon ng Romans bro.
Ano yan bro? Ano yan? Ano yan?
Romans 13:1-3.
Okay, so Romans 13, 1-3. Ayun, umiyak na si Divine. 1-3 ang sabi ganito. Ang bawat tao ay dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan, sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos at ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. Kaya nga, ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinalaga ng Diyos at sila'y nararapat sa parusa. Ang mga pinuno ay hindi dapat katakutan ng taong gumagawa ng mabuti. Ang mga gumagawa lamang ng masama ang dapat matakot. Kung ayaw mong matakot sa mga namumuno, gumawa ka ng mabuti at pararangalan ka nila.
So, kinakailangan natin magpasakop sa anong batas man ang ibababa ng gobyerno, te. At ang ating Panginoong Kristo mismo, sila mga apostol nagbayad ng buwis yan, no, sa panahon nila. Kasi kinakailangan yun para sa ekonomiya. Yan lang, te.
Okey. Si ano daw po ba, si Joseph daw po ba ay may anak bago nag-asawa kay Mary?
Hindi. Si Saint Joseph, 12 years old pa lang, ano rin siya sa vow of chastity. Kaya nga siya ang pinili ng Diyos kasi siya ay siya ang taong matuwid sa mata ng Diyos. No, kasi meron siyang vow of chastity. 12 years old pa lang siya. Kaya wala po siyang ibang asawa or ano pa man.
Okey. Ano ba yun? Pwede pa ba isa?
One more, te.
Sige, go ahead.
Sige, te.
Sunod na lang. Okay, tama na yun. Yun lang naman yung rush.
Okay, Bro Jando.
Okay, so closing prayer na po tayo ngayong gabi dahil lagpas na po tayo sa oras at balik po tayo bukas ng alas 8.
Father, Holy Spirit.
Okay, so hanggang dito na lamang po tayo mga kapuntos and time to say goodbye na.